Kumusta kayong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay tatalakayin natin ang paksa ngang pagpapabuti ngang daloy ngang dugo at pagpapanumbalik ngang mas matatag, mas malakas na pagtayo sa bahay. Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang bahagi sa iyong katawan, isang maliit na lugar lamang, na kapag minasaheng castor oil, ay makakapagpabuti ng daloy ng iyong dugo at makakatulong na maibalik ang mas matatag, mas malakas na pagtayo sa bahay? Walang gamot. Walang mamahaling paggamot. Isang simpleng routine na magagawa mo gamit ang sarili mong mga kamay. Interesado ka ba? Manatili ka sa akin dahil ngayon ay gagabayan kita ng sunod-sunod sa natural na pamamaraang ito, ipapaliwanag kung bakit ito gumagana at kung paano mo ito masisimulan gamitin ngayong gabi. Ngayon, marahil ay nagtataka ka, paano makakaapekto ang pagpahid ng langis sa katawan sa pagtayo? Parang napakasimple, ngunit ito ang totoo. Ang katawan ng lalaki ay puno nga nakatagong koneksyon sa pagitan ng iyong mga ugat, iyong mga daluyan ng dugo, at iyong mga kalamnan na lahat ay gumagana ng magkasama upang lumikha ng pagtayo. Kapag alam mo kung saan magtutuon at pinagsama mo ito sa isang natural na katulong tulad ng castor oil, maaari mong bigyan ang iyong katawan ng banayad na tulak na kailangan nito upang gumanap tulad ng dati. Ako si Doctor Rowena Bautista. Mahigit isang dekada na akong nagtatrabaho bilang isang urologist na tumutulong sa malalaki na tulad mo na maibalik ang kanilang kumpiyansa, mapabuti ang kanilang sirkulasyon, at muling makaramdam ng lakas sa silid tulugan. At ang ibabahagi ko ngayon ay isang bagay na nakita kong nagdala ng tunay na pagpapabuti sa malalaki na mahigit limampu, nang walang side effect o komplikadong routine. Magsimula tayo sa langis mismo, hindi na bago ang castor oil. Sa katunayan, pinakakatiwalaan na ito sa loob ng libu-libong taon sa tradisyonal na medisina sa iba't ibang kultura mula sa sinaunang Egypt kung saan ginamit ito sa pagpapagaling ng masugat hanggang sa India kung saan ito ay may mahalagang papel sa paglilinis at pagpapanumbalik ng katawan. Alam ng matao na ang langis na ito ay may natatanging kakayahan na pumunta ng mas malalim kaysa sa ibabaw. Kapag pinahid mo ang castor oil sa balat, higit pa ito sa pagkakaupo lang sa ibabaw tulad ng ibang nga langis. Ang mga molekula nito ay sapat na maliit upang tumagos sa mas malalim na layer ng tissue. Nangangahulugan iyon na umaabot ito sa mga kalamnan, sa maliliit na capillary, at maging sa mga nerve ending sa ilalim lamang ng balat. Ang resulta ay isang natural na epektong pag-init. Lumalambot ang tissue, Nababawasan ang tensyon ng mga kalamnan at nagsisimulang mag-relax ang mga daluyan ng dugo. Isipin mo ito na parang isang frozen na hoseng hardin sa taglamig. Kapag ito ay matigas at barado, nahihirapan ang tubig na dumaan dito. Ngunit kung initin mo ito at gawing flexible muli, biglang bumabalik ang daloy. Iyan mismo ang tinutulungan ng castor oil na gawin ng iyong katawan. Ibinabalik nito ang flexibility sa maliliit na daluyan na nagdadala ng dugo kung saan mo ito pinakakailangan. Ngayon, ikonekta natin ito sa pagtayo. Ang pagtayo ay talagang isang magandang sayaw ng daloy ng dugo at tugon ng ugat. Kapag naaros ka, ang mga signal mula sa iyong utak ay nagsasabi sa iyong mga arterya na lumapat, na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy sa mga silid ng titi. Ngunit kung ang mga arterya na iyon ay naging matigas, barado, o mabagal sa paglipas ng panahon, tulad ng natural na nangyayari sa pagtanda, kung gayon ang sayaw ay bumabagsak. Maari ka pa ring makaramdam ng pagnanais sa iyong isip, ngunit hindi ito maibibigay ng katawan. Dito nagiging napakalakas ang castor oil. Sa pamamagitan ng pagmamasahe nito sa tamang lugar, hindi lamang naglalagay ka ng init at lembot sa tissue, kundi pinasisigla mo rin ang daluyan ng dugo sa pelvic region na direktang dumadaloy sa titi. Ito ay tulad ng pagbubukas ng isang nakatagong gateway na nakasara ng maraming taon. Ang sariwang dugong mayaman sa oxygen ay nagsisimulang umikot at sa pag-ulit, ang mga daluyan na iyon ay maaring maging mas malusog, mas malakas, at mas tumutugon. At may isa pang nakatagong benepisyo, ang castor oil ay naglalaman ng natural na compound na tinatawag na ricinoleic acid na kilala sa pagbabawas ng pamamaga. Maraming lalaki na mahigit limampu ang may silent inflammation sa kanilang pelvic area mula sa mga taon ng pag-upo, mahinang sirkulasyon o maging sa mga pagbabago sa prostate. Ang mababang antas ng iritasyon na ito ay nagpapahigpit sa mga daluyan at nagpapahirap sa daloy ng dugo. Sa pamamagitan ng pagpahid ng castor oil, pinapakalma mo ang pamamaga sa pinagmulan nito. Pinapakalma mo ang mga tissue upang ang dugo ay makagalaw ng malaya muli. Gusto kong ilarawan mo ito ng malinaw. Pinahid mo ang langis, ginagawa ng iyong mga daliri ang lugar, at sa susunod na ilang minuto, kumalat ang init sa iyong pelvis. Ang init na iyon ay hindi lamang sa ibabaw, ito ay sirkulasyon na naibalik.
Sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging isang senyales na naalala ng iyong katawan. Kung mas madalas mong gawin, mas madali para sa iyong katawan na tumugon ng natural kapag dumating ang pagising. Kaya, nasaan ang lugar na ito? Ito ay tinatawag na perineum. Makikita mo ito sa malambot na lugar sa pagitan ng baysa, ng iyong bayag at ng iyong anus. Karamihan sa mga lalaki ay hindi ito pinag-isipan dahil hindi ito isang lugar na karaniwan nating binibigyang pansin. Ngunit ang hindi alam ngang marami ay ang lugar na ito ay parang isang nakatagong control center para sa kalusugan ng sexual ng lalaki. Sa ilalim ng manipis na layer ngang balat ay may isang buong network na mahalaga sa iyong pagtayo. May mga kalamnan na kilala bilang pelvic floor muscles at binabalot nila ang iyong prostate at ang base ng iyong titi tulad ng isang sumusuportang duyan. Ang mga kalamnan na ito ay responsible para sa lakas ng iyong pagtayo, ang puwersa ng paglabas ng semilya, at maging ang iyong kakayahang magpigil ng ihi. Ang pagpapanatili sa kanila na aktibo at maayos na stimulated ay isa sa mga pinaka hindi napapansin na lihim upang manatiling malakas sa sexual na paraan pagkatapos na limampu. Sa tabi ng kalamnan na ito ay ang pinong daluyan, ang dugo na kumikilos bilang ma-highway na nagdadalang sariwang dugong mayaman sa oksigen ng direkta sa titi. Sa paglipas ngang mataon habang bumabagal ang sirkulasyon o humihina ang mga kalamnan, maaring maging limitado ang mga daluyan na ito at doon nagsisimulang mawala ang katatagan. At pagkatapos, siyempre, hindi natin maaring kalimutan ang maugat. Sa perineum mismo ay mayroong mapangunahing sangay ng pudendal nerve na nagpapadala ng masignal mula sa utak ng direkta sa titi. Isipin ang ugat na ito bilang ang electrical wire na nagdadala ng iyong mga mensahe ng paggising. Kung ito ay mahina, mahina ang masignal na iyon. Kung ito ay stimulated, ang buong sistema ay nagigising. Ngayon, kapag minasahe mo ang lugar na ito, hindi ka lang nagpapahid ng balat. Pinasisigla mo ang lahat ng tatlong mahahalagang sistema ng sabay-sabay. Ang makalamnan, ang madaluyan ng dugo, at ang maugat. Pinapalakas mo ang pelvic floor, pinapagaan ang presyon na naglilimita sa daloy ng dugo, at nagpapadala ng pagdami ng stimulasyon sa maugat na kumokontrol sa pagtayo. Ito ay tulad ng pagpindot ng isang nakatagong reset button para sa iyong sexual na paggana. Bigla, Ang sistema na tila mabagal ay nagsisimulang tumugon muli. Ang mga kalamnan ay humihigpit at sumusuporta ng mas mahusay. Ang daluyan ng dugo ay nagpapahintulot ng mas malakas na daloy, at ang mga ugat ay nagdadala ng mas malinaw na mga signal. Sa paglipas ng panahon, ang ganitong uri ng stimulasyon ay maaring magpabalik hindi lamang sa iyong kakayahang tumayo, kundi pati na rin sa iyong kumpiyansa at enerhiya bilang isang lalaki. Narito kung paano mo ito gagawin. Gusto kong isipin mo ang iyong sarili mamaya ngayong gabi sa isang kalmado, tahimik na silid. Marahil ay katatapos mo lang maligo ngang mainit, nakarelax ang iyong katawan, at nawala ang tensyon ng araw. Iyan ang perpektong oras dahil nakakatulong ang init sa pagtagos ng langis ng mas malalim at nakakatulong sa iyong mga kalamnan na mas makapag-relax ng lubusan. Kumuha ng maliit na dami ng castor oil sa iyong palad. Hindi mo kailangan ng marami. Sapat lamang para gaanong takpan ang iyong mga daliri. Ikuskos ito sa pagitan ng iyong mga kamay sa loob ng ilang segundo upang maramdaman itong mainit at comfortable sa iyong balat. Pagkatapos ay umupo o humiga sa isang posisyon kung saan ka ganap na makapagpapahinga na nakabuka ng bahagya ang iyong mga binti. Mahalaga ang ginhawa dito dahil kapag ang iyong katawan ay nakakaramdam ng ligtas at maluwag, mas malakas ang nga benepisyo. Ngayon, ilagay ang iyong mga daliri sa malambot na lugar sa likod lamang ng bayag. Magsimula ng dahan-dahan. Gumamit ng maliliit, mabagal na bilog. Hayaang maging matatag at nakakapagpasigurado ang iyong pagdampi sa halip na mapuwersa. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagpindot ng malakas. Ito ay tungkol sa paghikayat sa mga kalamnan at daluyan na bumukas. Isipin mo ito na parang pagpapagaan na pagod na kalamnan pagkatapos ng mahabang paglalakad. Habang nagpapatuloy ka sa mga paikot na galaw na ito, pansinin kung paano nagsisimulang uminit ang lugar. Inilalarawan ng ilang lalaki ang isang tingling sensation. Ang iba ay nakakaramdam ng isang uri ng banayad na pulso. Parehong magandang palatandaan. Ito ay dugo na nagsisimulang dumaloy nang mas malaya sa isang rehiyon na maaring napabayaan sa loob ng maraming taon. Pagkatapos ng ilang minuto, maari mong bahagyang palalimin ang masahe.
Maari kang lumipat mula sa paggamit lamang ng iyong mga daliri sa paggamit ng iyong hinlalaki o maging sa bas ng iyong kamay. Maglagay ng kaunting presyon, ngunit panatilihin itong mabagal at sinasadya. Gumalaw ng paikot o dahan-dahang pataas at pababa sa habang ng malambot na lugar na iyon. Isipin na binubuksan mo ang paghigpit sa isang kalamnan na nakakuyom ng hindi mo namamalayan. Maglaan ng oras. Hindi na kailangang magmadali. Karaniwan ay sapat na ang lima hanggang tujuh minuto, ngunit kung komportable ka, maari kang magtagal ng kaunti. Hayaang lumubo ang langis sa tissue at hayaang tumugon ang iyong katawan sa sarili nitong bilis. Sa paglipas ng panahon, sa paulit-ulit na paggawa nito, ang pagsasanay na ito ay higit pa sa pagdadala ng init. Ginising nito ang maugat na nagdadala ng mga signal ng paggising, pinapalakas ang pelvic floor muscles na sumusuporta sa katatagan, at pinapabuti ang sirkulasyon na nagpapakain sa titi. Ang bawat sesyon ay parang isang banayad na ehersisyo sa pagsasanay para sa iyong katawan na nagtuturo dito na tumugon sa paraang dati nitong ginagawa ng natural, kaya ang pelvic floor at tumutulong sa daloy ng dugo na maabot ang titi ng mas epektibo. Link sa kumpiyansa at natural na pagpapagaling. Ngayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang bagay. Hindi ito isang instant na solusyon tulad ng pagpindot ng switch. Ang layunin dito ay natural na pagpapagaling. Sa pamamagitan ng paggawa ang routine na ito ngang ilang beses sa isang linggo, sinasanay mo ang iyong katawan na mas tumugon upang maibalik ang paggana na maaring dahan-dahang nawala sa paglipas ng mga taon. May mga pasyente akong nagsabi sa akin na pagkatapos ng dua linggo, nagsimula silang mapansin muli ang mas matatag na pagtayo sa umaga. Ang iba naman ay nagsabi na nakaramdam sila ang init sa lugar sa araw na hindi nila naramdaman sa loob ng maraming taon. Maliliit na palatandaan na nagigising ang katawan. At ito ang nagdadala sa akin sa isang tapat na punto na gusto kong marinig mo talaga. Pagkatapos ng edad na limampu, maraming lalaki ang tahimik na naniniwala sa kanilang sarili na nawala na ang kanilang pinakamahusay na maaraw. Tinatanggap nila ang mahinang pagtayo bilang bahagi lamang ng pagtanda. Ang ilan ay umaatras pa nga mula sa pagtatalik, hindi dahil ayaw nila, kundi dahil nahihiya sila o nabigo sa kanilang sariling katawan. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay mula sa mga taon ng pagtatrabaho sa mga lalaki sa aking klinika. Karamihan sa mga pakikibaka na ito ay hindi tungkol sa pagnanais. Nais pa rin ng iyong puso ang pagkalapit.
Nagpapadala pa rin ang iyong utak ng parehong masignal ng pagkaakit at pagkasabik tulad ng dati. Sa kaibuturan, ikaw pa rin ang parehong lalaki. Ang nagbago ay hindi ang pagnanais, kundi ang sirkulasyon. Ang mga highway na nagdadala ng dugo sa titi ay naging matigas, makitid, o pagod mula sa mataon ng pagkasira. Nangangahulugan iyon na ang problema ay hindi pagkawala ng pagkalalaki. Ito ay pagkawala ng daloy. At maibabalik ang daloy. Kung paanong ang ehersisyo ay nagpapagising sa makalamnan at ang masarap na pagkain ay nagpapanumbalik ng enerhiya. May masimpleng gawain na nagpapagising sa sirkulasyon kung saan mo ito pinakakailangan. Sa pamamagitan ng paggawa ng isang bagay na kasing simple ngang isang masahe ng castor oil, nagsasabi ka sa iyong katawan ng isang napakalakas na mensahe. Hindi ka pa tapos. Hindi ka sumusuko. Binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na ibalik ang nawawala nang dahan-dahan at muling makaramdam ng buhay sa iyong sariling balat. Sa bawat paggawa mo ng masahe na ito, hindi ka lang nagtatrabaho sa iyong katawan. Nagbibigay ka ng pahayag sa iyong sarili. Pinipili mo ang lakas kaysa sa pahina. Pinipili mo ang sigla kaysa sa pagsuko. At ang pagpipiliang iyon, na inuulit araw-araw, ay nagsasanay sa iyong katawan na maalala kung ano ang kaya nitong gawin. Isipin, pagkalipas ng tatlong linggo, nagising ka sa umaga at bago mo pa man buksan ang iyong mga mata, may napansin kang kakaiba? May katatagan, isang lakas na halos nakalimutan mo na? Ngiti ka sa iyong sarili dahil parang buhay muli ang iyong katawan. Tumutugon sa paraang dati nitong ginagawa. Ang sandaling iyon ng kumpiyansa. Ang tahimik na paalala ng iyong sigla ay hindi lamang isang pantasya. Ito ang natural na resulta ang maliliit na pare-parehong hakbang tulad ng simpleng routine na ito. Ngunit palawakin pa natin ito. Dahil habang malakas ang castor oil massage sa sarili nito, may iba pang ma gawin na maaring magparami ng maresulta. Una, hydration. Ang dugo ay gawa sa halos tubig. Kung hindi ka umiinom ng sapat sa buong araw, ang iyong dugo ay magiging mas makapal, ang iyong madaluyan ay hihigpit, at babagal ang sirkulasyon. Isipin mo ito na parang sinusubukang itulak ang sirup sa isang straw.
Hindi lang ito gumagalaw sa parehong paraan. Kapag nanatili kang hydrated, ang iyong dugo ay dumadaloy ng maayos at ang iyong mga daluyan ay nananatiling mas flexible. Nangangahulugan iyan na kapag dumating ang paggising, ang dugo ay mabilis at ganap na makarating sa titi. Kaya, magdala ng baso o bote ng tubig sa iyo at uminom ng madalas sa halip na lunukin ng sabay-sabay. Pangalawa, paggalaw. Ang pag-unat ng iyong balakang at ibabang likod araw-araw ay gumagawa ng mas malaking pagkakaiba kaysa sa karaniwang iniisip ng mga lalaki. Ang mga lugar na iyon ay parang mga sangang daan ng iyong sirkulasyon. Kung sila ay masikip at matigas, ang dugo ay naipon sa iyong core at hindi kailanman nakakarating sa iyong pelvis. Ang masimpleng pag-unat tulad ng paghila ng iyong mga tuhod ng dahan-dahan patungo sa iyong dibdib habang nakahiga, o pag-ikot ng iyong balakang sa mabagal na bilog ay nagbubukas ng daloy na iyon. Ang banayad na squats o maging ang pagtaas ng binti habang nakatayo ay maaari ring mag-activate ng pelvic floor, ang mismong nga kalamnan na sumusuporta sa matibay na pagtayo. Hindi kailangang komplikado ang mga galaw na ito. Sapat na ang lima hanggang sepuluh minuto sa isang araw upang panatilihing malinaw ang mga daanan. At pagkatapos ay isa pang ugali na hindi maaring balewalain: ang pagbabawas ng mahabang oras ng pag-upo. Maraming lalaki ang gumugugol ng karamihan sa kanilang araw sa mga upuan, sa desk, sa kotse, o sa sopa. Ang sobrang pag-upo ay direktang nagpipilit sa perineum at pelvic vessels na pinuputol ang sirkulasyon sa mismong lugar na sinusubukan mong pagalingin. Inirerekomenda ko ang pagtayong kahit isang beses sa isang oras. Maglakad-lakad sa silid, mag-unat, o huminga ng ilang malalim habang ginagalaw ang iyong katawan. Kahit dua o tiga minuto lamang ng light activity bawat oras ay maaring makabawi sa pinsala ng matagal na pag-upo. Mga Ginoo, huwag maliitin ang kapangyarihan ng simpleng ugali na ito. Halos wala itong gastos. Ilang minuto lang ang kailangan at maaari nitong baguhin ang iyong pakiramdam sa iyong katawan at sa iyong nga relasyon. Kaya ngayong gabi, gawin ang maliit na hakbang na iyon, painitin ang langis sa iyong nga kamay, hanapin ang lugar na iyon, masahehin ng dahan-dahan, at paalalahanan ang iyong sarili na hindi ka pa tapos. Kaya pa rin ng iyong katawan ang sigla.
lakas, at kasiyahan. Kung nakita mong nakakatulong ito, siguraduhin mag-subscribe dahil dito ay pinag-usapan natin ang matunay na natural na pamamaraan na sumusuporta sa mga lalaki na mahigit limampu sa pagbawi ng kanilang kalusugan at kumpiyansa. Huwag lang tumanda.